Ninong Ry, N B A.
Hello guys, um, this is Jess.
And like that,
Uh, I just wanna talk about to my ex-best friend or my old group in a few years na dati kong sinasamahan.
uh, meron kami Christmas party. Everybody had ako lang.
I think gusto ko na lang mag-speak out about sa kanila.
Ako lang yata hindi.
Gusto ko na lang magsalita about sa YouTube channel ko na bakit iba na kasama ko kaysa sa dati kong kasama noong twenty twenty-two. I thought
Kumbaga, gives back the staff, the hard work that they do.
di ko na di ko sila babalikan. I just wanna be apologize to many people na nako-concern sa akin
And then sa mga artista naman, veterano na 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 hindi na napapanood, pumunta na pero it's something Filipino movie, Philippine movie, wala sa Parang sila
na bakit parang nagbago na lahat eh. Dati kasama ni Jess. Daming nagsasabi sa akin. Daming nagsasabi sa akin, dati kasama ka ni ganito, ganito. Kasi sa tingin ko, di na mahalaga yun guys.
ang dami ng mga
Di na mahalaga na babalik ako sa dati kong grupo or ano pa man.
tambay pa yung mga mga doble asa sa'yo?
Di ko naman kailangan sabihin sa kanila na ganito, ganito.
Synonymous tayo.
Kasi pag sinabi ko, ako po mismo mapapasama.
Meron nila lagi sa malamang Asa na yun?
I think, kusa ako umalis sa dati kong grupo ay Team Coops.
Hindi Eh, yung trabaho natin sa ibang bansa, Beijing.
Ah, masyado kasing yung if, ano eh, ignorance yung grupo nun eh.
Mga viewers, especially Sino na
Pag pinopronounce yung team tsaka yung coop, ano lang, alam niyo na yan, bastos na yun, di ba, yung salita. Kasi ako, oo, oh, hindi ko asa ko mismo magbura, pero ayoko yung sobrang ang harsh talaga.
Nakakaalala first exposure mo sa Well, sa first movie, uh, hindi, hindi ko masasabi at first, maltrato.
Ba't naging, di ako maging harsh sa mga kapwa ko tao. Kasi gusto kong mag-speak out sa dati kong best friend.
T V, kailangan medyo sa movie, kailangan mga
I'm not tolerating them. Uh, madami akong natiis sa kanila ng ilang taon, pero hindi rin sila nagbabago.
sama-sama ginagawa ko sa ginagaya ko lang sa
I think parang iba na yung tingin nila sa sarili kasi mas iniisip nila na paka-perfect nila sa lahat ng tingin nila na kahit sila yung may mali, na palagi silang tama.
Paano ginagaling ka ng tao? Actually, minanay ko nga eh. Pero nagtatrabaho ako, syempre,
So, eto na.
kasi ako, observant ako. Kasi nakikita Simple ko lahat ng nakakatrabaho.
Ayoko sana kumalat yung about sa issue na to.
Lahat ng nakatrabaho ko,
Then, sasabihin ko, hindi naman sa gumawa ko ng issue, gagawa ko kwento.
sila, ibig sabihin,
Nag-left out lang ako as think yes, nag-left out ako. Kasi parang nagre-relapse ako kapag nababasa ko yung odd conversation namin ng dati kong kaibigan.
kung pwede mo share something na
Wala rin sila nare-receive eh. Nagtantrum ako, na-depress ako.
lagi na every time yung
Kasi sa mga ex-best friend ko, wala rin. Parang tinakwil na ako nun eh.
pag may
Since twenty twenty-one to twenty twenty-three.
sa ulo,
Ayun yung na-realize ko na parang hindi lahat ng dati kong kaibigan ay totoo sa akin. Pero binaliwala na ako eh, as in.
galing pala trabaho. Sinasabi sinabi mo
Eh, ayoko yung sabihin ng ano ng personalan nito sa kanila.
Kaya sabi ko nag-teacher sa'yo, kaibigan mo. Kasi yan lang mabibigay mo siya, mabibigay mo sa lalaki.
Na mas pinalit ako sa ano, taong mas magaspang pa ugali nila kaysa sa akin.
Walang walang pakita.
I think di ako magaspang na tao.
Dahil kung wala yun, wala akong
Ano ako, masyado akong conservative at malagang kaibigan.
sa So ako na rin, kahit nung sabi ko, gusto ko
Di ako ano, di ako literally na mapili ako or mataas ang standard ko sa kanila.
bakit?
Never, never ko naging ganyan sa kanila.
Kasi,
Kasi sila ganyan sila sa akin eh.
pero, okay, kasi, I mean, for me, always, that's why I always live with everyone.
After na pag may bago sila nire-recruit ng kaibigan sa grupo namin, may bago silang aapakan. I think ako yung mismo inaapakan.
But I don't like ito, uniform, sakit.
I'm not uh, an, um, a victim person.
Uh, love, love the fans, respect everybody.
Di ako pa biktima o ano. Totoo yun. Pero totoo, binibiktima na ako eh.
Kasi you are really loving
About sa ganyan, ano eh, sa
Yung pagkatao ko, paano din?
pagiging martir ko bilang kaibigan eh.
Pero may sa partner. Pero
Kaya reason ko,
sunod-sunod na bigla wala.
bakit iba, iba na naging kaibigan ko kasi, eto yun eh.
Nakakatawa. Nakakatawa eh.
Nag-open up ako sa mga currently friend ko, sa, that, sa mga current, current sick circle of friends na,
Kasama namin yung pangalan, magsusulo sa inyo pag siya, yung sense of humor talaga.
ano ako, na ganito, kinuwento ko buong lahat sa story about sa ganito, bakit ako nag-left out, ba't di ko sinasamahan si ganito?
Alam mo, Kasi minsan kung gusto manood ng birthday, gusto niya.
Kasi ayoko na eh. Nakakasawa na magstay.
Mahilig ba kumain?
Pag inad ako sa G C, di ako papansin. Mas pinapansin nila mga favorite nila.
Oo, uh, minsan,
I think mas mapili sila sa mga papakinabangan nila.
may birthday.
No?
Ah, minsan na uh, restaurant kami, or kailangan restaurant lagi.
Kaya mas iniisip nila na, oh, kaibigan ka lang pero di ka lang nakikinabang sa pakikisama, kundi mas okay lang yung apak-apakan ka nila kaysa ipaglaban mo sarili mo.
Pero walang kami minsan kasama. Ah, ah,
Pag pinaglaban mo sarili mo, magiging masama ka.
maganda sa nakakapagsalita pa siya.
Kaya kasi yung narealize ko sa mga tao eh.
Sabi lang sa akin,
Ganun, ganito talaga yung narealize ko sa sarili ko na parang ayoko na.
Boy, tuloy mo,
Ayoko na bumalik sa dati ko kaibigan, dati ko friendship. Yung mismo nag-view sa akin sa My Day ko or sa TikTok o something else na ganito, di ko masyado nire-replyan.
ah, tuloy mo yung,
Or sa friend ng dati kong kaibigan, di ko masyado pinapansin.
siyempre, for the past, pero that
Kasi nagbago na lahat eh. Kasi di ko na kailangan ibalik yung dating ako.
lahat,
Kapag binalik yung dating ako, ako mismo naaabuso.
siyempre ako yung
Also, sa mga dati ko kaibigan, never sila nagre-receive ng apologies sa akin.
politics na ayaw ng politika.
Ako lang lagi nagre-receive ng apologies kahit ako'y nagalit eh.
Galit sa politika, kaya ayaw
Pero sila hindi sila nagre- nagre-receive ng apologies na sila yung may kamalian.
Kasi pag nanalo ka, Eh, sabi ko naman sa kanya,
Ako pa yung mas matagal na nakakasama. Pero yung pinalit sa akin yung masyadong mayabang.
Sabi sa
Ako di ako masyadong mayabang kasi ako sa sarili ko, binabago ko na eh.
wish namin sa
Natuto ako sa magulang ko. Pero yung dati kong, yung pinalit sa akin ng kaibigan, kaibigan ko, yung naging kaibigan namin in a two years.
kasi
Dati kong pinalpal sa basketball. Sorry ako kung nagsabi ako ng ganyan personal.
wala na sumisita doon.
Ano siya eh, um, I think sobrang harmful yung pag-uugali.
Bisita.
Pero pag sa paglalaro lang, naniniko yun, nananakit. Parang Mister Long Bomb. Diba?
Ilan taon ka?
Think, uh, ito na yung, ano ko, ito yung uh, valid reason ko na bakit ako nagkaroon ng sariling kaibigan, sarili kong grupo.
Seven ako. Si Lito, dalawa. Kita na yung dalawa.
Sa tingin ko, di ko kailangan linawin lahat eh.
Grabe. Bakit
Kasi pag sinabi ko yung totoo, ako po, ako mismo mapapasama.
Nanonood na ako pa.
Mga dati kong kaibigan na nakakalaro ko lagi sa basketball noon, nawala na. Except lang sa mga nakalaro ko ah, yung pinsan ko lang kasama ko sa video. In uh, two thousand twenty-three, no? Oo, magkasama kami niyan kasi sobrang close kami niyan nung bata pa kami. Pero yung ano ko, yung dating kong kaibigan, wala na yun.
Hindi ako nagka-phobia.
Hinayaan ko na lang, hinayaan ko lang na batiin ako, kausapin ako.
Lagi na
Minsan ko lang kinakausap pag may kailangan, pero ngayon wala na, ayoko na lang muna.
bata, mabilis dyan.
Ayoko na ma- mismo mag-please.
Hindi nagkaka-phobia na, di ba?
Ayoko mismo bumalik. Kasi sawa na ako sa past na ginawa nila sa akin.
Ang iniisip ko lang, phobia ako, pero makakabalik.
Kasi alam ko naman eh, pinag-aaralan ko sarili ko na eto na ako.
Eh, siyempre, sa nangyari sa akin, pasalamat na ako yung
Kabisado ko na sila kung ano ugali nila.
Meron naman siyang plano sa akin.
Kaya eto na ako. Ito na yung Jess na ngayon or Jessie.
Siyempre, uh, lumang flash.
Nagbago na lahat ng sistema sa behavior ko.
Hindi mo flash dati.
Wala na.
Bilis ko na sa drive, bibilis ako.
Nag-left out na ako.
Humihinto na ako.
Ayoko, ayoko kasi magpakita or mag-chat or magparamdam kasi may sarili na ako eh.
Mabagal na ako. Ano, ayoko na ma-I C U. Mabagal na ako.
Kasi yung mga yan, mga walang pakialam yan eh.
Yes, siguro,
Kaya kung sabihin, kung sabihin nila sa akin, masama ako, sige.
buhay ko.
Tignan nyo sarili nyo kung sino mas masama sa amin.
Magaling ako pamilya.
Kaya guys, kapag mayroon kayong ganyang kaibigan na katulad ko, mga dati kong kaibigan ng katulad ko, ah, huwag nyong tutularan yung ganyan. Kapag tatularan nyo yan, kayo mismo mapapasama.
Ano lang,
Kapag pinaglaban nyo sarili nyo.
lang sa
Okay lang kahit umalis lang kayo, wala kayong pakialam doon kahit anong sabihin nila sa'yo. Kasi mas mahalaga, ikaw yung tama ang tingin sa sarili mo na ikaw ay umiiwas sa mga mali nila.